Ano pong buong pangalan ulit?
Jonathan Viloria.
Jonathan Viloria. Eh yung birthday mo kailan?
September fourteen.
September fourteen. Pero kamusta naman po ang pakiramdam mo?
Mabuti naman po.
Doon ka na nagpalakad-lakad?
Lakad ko sa Maynila lang ako. Tambay lang ako.
Tambay ka. <laughs> Ah, ano yung trabaho mo dati, Kuya Junjun?
Trabaho sa Coke.
Saan po?
Sa Coke.
Magkano po yung sahod mo doon dati, Kuya Junjun?
Isang, isang ubas kilatis ko dun.
Hindi mo na matandaan? Ano yun, san libo?
Hmm.
O one hundred?
Isang libo.
Anong ginawa mo po doon sa pera mo dati?
Budget secretary.
Ano mo po yung sekretary? Bakit doon mo binabudget? <laughs>
Maba pa po tatakin ko para maligtas ako.
Saan kaya si Kuya Junjun? Kuya Jun? Uy! Kuya Jun! Mainit dito ah. Kamusta ka naman?
Mabuti.
Ano po?
Mabuti po.
Mabuti po. Ano nga palang buong pangalan mo, Kuya Junjun?
Jonathan
Jonathan
Viloria.
Veloria?
Opo.
Tama po?
Opo.
Ano pong buong pangalan ulit?
Jonathan Viloria.
Jonathan Viloria. Sa pagkakatanda mo po, Kuya Junjun, taga saan ka po?
Sa Maynila po.
Sa Maynila po.
Opo.
Hmm. Bali, alam mo pa ba kung nasaan yung pamilya mo?
Hindi na po.
Hindi na po. Ah, hindi mo ba sila namimiss?
Hindi po.
Hindi po. Kung sakasakaling mahanap natin yung pamilya mo, gusto mo bang umuwi sa kanila?
Hindi siguradong buhay.
Hindi sigurado ang buhay.
Hmm.
Sa tingin mo, buhay pa kaya yung mga magulang mo?
Hindi na po sigurado yan.
Hindi na sigurado.
Hmm.
Sa pagkakatanda mo po ba, Kuya Junjun, ilang taon ka na po?
fourteen po.
fourteen. <laughs> Eh, yung birthday mo, kailan?
fourteen po.
Yung birthday mo po? Kailan po?
September fourteen,
September fourteen, nineteen. Anong year po, Kuya Junjun?
two thousand.
two thousand. Pero sure ka, September fourteen? Pero kamusta naman po ang pakiramdam mo?
Mabuti naman po.
Mabuti naman po. Okay ka na po ba dito sa shelter ni Daddy Frankie?
Opo.
Mas gusto mo dito?
Opo.
Kami po eh nananawagan, no, sa pamilya ni Kuya Junjun. Harap ka nga dito, Kuya Junjun. Dito ka sa akin tumingin. Ayan. Siya po si Kuya Jonathan. Ano pong apelyido mo, Kuya Junjun?
Bilore.
Po?
Bilore po.
Ah, Veloria. Siya po si Kuya Jonathan Veloria. Ayan. Bali, hinahanap lang po namin at uh, gusto lang po naming malaman, no, kung ano po yung talagang uh, nangyari kay Kuya Jonathan, aka Kuya Junjun or Bob Marley, noong mga panahon na nakita siya ni Daddy Frankie. Sa tingin mo, Kuya Junjun, bakit ka po napunta sa kalsada yung bago ka pa?
Sa Maynila lang po ako.
Taga Maynila ka po.
Hmm.
Tapos, doon ka na nagpalakad-lakad?
Lakad ko sa Maynila lang ako.
Ano pong ginagawa mo sa Maynila dati?
May pinupuntahan na ako dyan.
Ano po yung pinapuntahan mo doon, Kuya Junjun?
Yung talipapa dyan, Loreto.
Sa may talipapa?
Yan ang pinupuntahan ko dyan.
Yun ang pinupuntahan mo sa Maynila.
Talibada. Hmm.
Ang galing naman, naaalala pa ni Kuya Junjun. Huwag kang makabahan, Kuya Junjun. Okay lang po. Ha? Usap lang po tayo, ha? Bali, ano pa yung mga naaalala mo dati nung mga nasa kalsada ka? Paano ka napunta sa kalsada?
Tambay lang ako.
Tambay ka. <laughs> Ang galing ni Kuya Junjun. Pera, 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 pera. <laughs> Tambay ka lang dati. Tapos, pero alam mo pa yon, Kuya Junjun, na palakad-lakad ka na lang dati.
Kaya yung lakad ko dyan.
Malayo yung nilakad mo doon?
Hmm.
Mula saan ang nilakad mo doon?
Mga Metro Manila, Maynila.
Mula Metro Manila hanggang Maynila. Ang layo nga, <laughs> Kuya Junjun. Hindi ba pareho yon yung Metro Manila at saka Maynila?
Opo.
Pareho lang po yon?
Pareho lang yun.
Ah, pareho. Hanggang saan pa yung nalakad mo dati?
Lakad ko, labas ng Marikina.
Ah, hanggang Marikina po.
Hmm.
Mula Maynila hanggang Marikina.
Hmm.
Ang layo.
Hindi ka po napapagod? Ano iniisip mo po nung naglalakad ka mula Maynila hanggang Marikina?
Lugar.
Ha?
Lugar at pesto.
Naghahanap ng...
Naisip ko dyan. Parang lugar at pesto.
Naghahanap ka ng pwesto?
Hmm.
Pwesto po saan? Pwesto na matutulugan, ganun po?
Hmm. Opo.
Ah, kaya pala lakad ka lang ng lakad. Eh ngayon po, kamusta ng pakiramdam mo?
Buti naman po.
Mabuti na. Ang galing-galing talaga ng Kuya Junjun namin. Ayan mga kababayan, dati hindi siya nakakausap. So ngayon po is paunti-unti, eh nakakausap na po si Kuya Junjun. Dati hindi po yan. Anong gusto mong gawin? Gusto mo kumanta? Videoke? Gusto mo videoke? Ha? Gusto mo mag-videoke, Kuya Junjun?
Nahanap lang ako, may bayad niya.
Mahirap ka lang, may bayad yun.
Hmm.
Ano yung may bayad?
Karaoke yung bar, may bayad yun.
Ah, may bayad ba yung karaoke? <laughs> Meron namang karaoke dyan si Daddy Frankie. Ah, minsan kanta ka ha? Ano ba yung mga kinakanta ni Kuya Junjun? Ano yung mga paboritong kinakanta ni Kuya Junjun? Hindi mo na alam? Anong gusto mo bang kinakanta? Tagalog o English?
Tagalog.
Tagalog.
Hmm.
Mga Freddie Aguilar.
Hmm.
Ganon? <laughs> Ang galing no? Magaling ka pala talaga kumanta. Kaya mo pala talagang kantahin yung mga Tagalog songs. Okay ka lang po ba, Kuya Junjun? Wala kang nararamdamang masakit sa'yo?
Hmm.
Pero naligo ka na po kanina. Sino nagpaligo sa'yo?
Si Rosenda.
Sino po?
Si Rosenda po.
Si Rosenda? Sino po si... <laughs> Wala naman tayong kasamang Rosenda dito, Kuya Junjun. Sino po si Rosenda?
Ako po mag-isa.
Ah, ikaw lang ang naligo. Marunong ka na maligo. Pero dati, nung nasa kalsada ka, hindi ka naliligo. Ha?
Po.
Hindi ka, naka, hindi ka po nakakaligo nung nasa kalsada ka pa?
Kalsada rin ako naliligo.
Ah, sa kalsada ka lang naliligo. Pero kung mahanap natin yung pamilya mo, Kuya Junjun, gusto mo pa silang makita? Gusto mo pa po? Kunyari, mahanap natin yung
No, ako may bayad eh.
mga kapatid mo. Okay lang sa'yo? Natatandaan mo pa po ba kung anong pangalan ng mga kapatid mo?
Isa lang po ako.
Ah, isa ka lang anak?
Isa lang ako.
Wala ka pong kapatid? Oh.
Eh anak? Asawa? Wala ka pong asawa? Paano po si mama at papa mo? Si nanay tsaka si tatay mo po? An- hindi mo kilala yon?
Hindi ko pa kilala yun.
Sa ngayon, hindi pa po bumabalik sa isip mo kung anong mga pangalan nila.
Hindi ko po kilala yun.
Hindi mo po kilala yung mama at papa.
May bayad din yun.
May bayad din yon kahit makilala yung mama at papa mo.
Hmm. Opo.
Sa pagkakatanda mo po, anong pangalan nila?
Si Pipito.
Si Pipito.
Hmm.
Tsaka
Si Tutsi.
si Tutsi.
Opo.
Pangalan ng papa mo si Pipito, pangalan ng mama mo si Tutsi. Anong apelyido din po nila?
Bilore po.
Biloria din. Ayan mga kababayan ha. Unti-unti po tayo nagkakaroon ng hint. Ayan Kuya Junjun, kamusta naman po yung pagkain mo dito? Ha?
Mabuti po.
Mabuti po. Sino nagpapakain sa'yo?
Si Rosenda.
Si Lucinda pa din. <laughs> Wala naman tayong kasamang Lucinda dito eh. Si Ate Feli yun eh. Siya yung nagpapakain sa'yo. Ha? Dapat damihan mo yung pagkain mo ha? Lagi kang kakain ng maayos ha? Opo?
Opo.
Ayan. Yung gamot mo, naiinom mo naman yung gamot mo palagi?
Opo.
Hmm. Ayan oh, tingnan nyo nagbabakbak yung mukha ni Kuya Junjun kasi mamula-mula na, pogi na. Tingin ka nga po dito Kuya Junjun. Ayan oh, guwapings na si Kuya Junjun. Lumalabas na yung pusyaw or yung puti ng kulay niya. Ayan. Bali sa ngayon po Kuya Junjun, may mga naaalala ka pa po ba? Ano pa po yung mga naaalala mo po dati na ginagawa mo? Pwede mo ba ikwento sa amin? Nung wala ka pa po dito kay Daddy Frankie, ano po yung ginagawa mo dati?
Trabaho po.
Ah, nagtrabaho. Yun pala. Ano yung trabaho mo dati, Kuya Junjun?
Trabaho sa Coke.
Saan po?
Sa Coke.
Sa Coke? Anong ginagawa niyo po dati sa Coke?
Nahugas ng takip ng baso.
Naguhugas kayo ng takip ng baso ng Coke? Eh di ba po machine yung ginagamit doon?
Opo.
Machine. Eh bakit po hinuhugasan? <laughs> Bakit po hinuhugasan yung takip ng Coke?
Sa may panganugasan.
Ah, pag wala pa pong pangalan, hinuhugasan po yun. Ganun po ba yung paggawa nun?
Opo.
Tapos, ano pa pong ginagawa dun sa Coke?
May bayad yun.
May bayad yun. Magkano po yung sahod mo dun dati, Kuya Junjun?
Isang sobre rin alam nun.
Hmm?
Isang sobre alam nun. Hmm.
Nasa sobre.
Hmm.
Magkano po yung laman nun?
Alam ko lang.
Hindi mo na matandaan?
Isang ubas, kilatis ko dun.
Ano po?
Isang ubas.
Isang ubas. Ubas. Ano yun? Isang libo?
Hmm.
O one hundred?
Isang libo.
Ah, isang libo. Isang libo isang araw.
Opo.
Ay, madami ka palang pera noon. Ha, Kuya Junjun?
Opo.
Madami kang pera noon?
Opo.
Yun palang sinasahod mo. So, bali sa thirty days, may thirty thousand ka, tama?
Opo.
Anong ginawa mo po dun sa pera mo dati?
Budget secretary.
Budget sa?
Secretary.
Saan po?
Budget secretary.
Budget sa pagkain?
Secretary.
Secretary. Bakit? Ano mo po yung secretary? Bakit doon mo binabudget?
Ewan ko.
<laughs> Nagulat si Kuya Junjun. <laughs> Sabi mo kasi budget sa secretary. Dapat budget sa pagkain. <laughs> Nagulat din ako sa'yo, Kuya Junjun. <laughs> Budget pala sa pagkain, hindi budget sa secretary.
Hmm.
<laughs> Tawa din siya mga kababayan. Nakakatuwa lang po at uh, nakakausap paunti-unti, no? Nakakausap na natin paunti-unti si Kuya Junjun, tsaka masaya na siya. Happy ka ba, Kuya Junjun?
Opo.
Happy ka dito? Ah, talagang mas gusto mo dito?
Opo.
Eh, sa kalsada? Gusto mo ba sa kalsada?
Opo.
Nge, gusto mo rin po sa kalsada? <laughs>
Trabaho rin yung kalsada.
Ah, may trabaho din kasi sa kalsada. Pero, pag magaling ka na po, Kuya Junjun, bibigyan ka na rin ng budget ni Daddy Frankie.
Nakikita mo si Bandam, di ba? Si Bandam, di ba po, binibigyan niya ng pera? Binibigyan ni Daddy Frankie si Bandam ng pera, di ba? O, pagka magaling ka na, bibigyan ka na rin ni Daddy Frankie ng budget mo. Pero sa ngayon, hindi ka niya muna binibigyan kasi baka maloko ka sa labas. Di ba? Baka mamaya pag bumili ka sa tindahan o kung saan, hindi ka nabigyan ng sukli. Di ba? Sayang naman yung pera mo. Gusto mo ba pag may sahod ka? Ayaw mo may sahod? Pero gusto mo magtrabaho? Ah, gusto mo magtrabaho? Ano ba yung mga alam mong trabaho, Kuya Junjun?
Sa pagkain.
Ah, marunong ka magluto?
Trabaho sa pagkain.
Marunong ka magluto, Kuya Junjun?
Opo.
Ano yung mga niluluto mo noon?
At sa marunong.
Kahit saan marunong? Opo, <laughs> pero Kuya Junjun, pero magaling pala to si Kuya Junjun kahit saan marunong. Kumbaga kahit anong trabaho pwede. Ha, Kuya Jun?
Po.
Kahit anong pong trabaho? Pwede?
Opo.
Oh. Eh paano pagka kunyari magtatanim tayo? Marunong ka magtanim?
Pagtatanim mga alam niyan.
Ah, pagtatanim alam mo rin. So marunong ka magluto, marunong ka magtanim. Ano pa pong trabaho ang alam mo, Kuya Junjun?
Maghugas ng pagkain.
Maghugas ng pagkain. Naging trabaho mo din po ba yun dati? Nagtrabaho ka din po ba sa kainan dati?
Lakad. Alam ko rin siya. Ito lakad niya.
Ah, ang pagkakatanda mo, lakad lang talaga ang ginagawa mo.
Lakad trabaho.
Lakad sa trabaho? O lakad ang trabaho?
Opo.
<laughs>
Lakad trabaho. Alam din.
Lakad trabaho.
Mm.
Bali naglalakad ka lang papunta sa trabaho.
Opo.
Ah, okay. So bali nung nawalan ka ng trabaho, naglakad ka na lang ng naglakad.
Opo.
Ah, <laughs> aba magaling din no, Kuya Junjun no. Ang galing talaga ni Kuya Junjun. Ibig sabihin, bukod doon sa Coke, nung nagtatrabaho ka sa
Panta.
sa pabrika ng soft drinks, naglalakad ka lang papunta sa trabaho.
Hmm.
Ayun. Tapos, isang libo yung sahod.
Hmm.
Ayun. Balik Kuya Junjun, natatandaan mo pa po ba kung saan yung probinsya mo?
Hmm.
Kasi may probinsya ako, wala na rin. Nag-iisip na rin.
Ah, iniisip mo din kung saan yung probinsya.
Naisip, naisip na rin.
Hindi mo pa na hindi mo pa naaalala kung saan ka nanggaling na probinsya. Pero ang naaalala mo ay sa Maynila ka lang naglalakad.
Opo.
Ayun. Tapos nagpupunta ka rin ng Marikina. Ah, yun pala. Ayan mga kababayan, baka po may nakakakilala kay Kuya Junjun, yung mga dati niya pong katrabaho. At uh, kung sino man po ang nakakakilala kay Kuya Junjun at makakapagbigay ng uh, details ng talagang kanyang pagkakakilanlan, eh magbibigay po ng pabuya si Daddy Frankie. Ayan, dahil gusto rin po namin talaga or gusto ng ating founder na si Daddy Frankie Official na malaman kung ano yung talagang nangyari kay Kuya Junjun noon. Diba Kuya Junjun?
Opo.
Tapos, aalalahanin natin, no? Yung mga dati mong buhay. Yung dati mong buhay, no? Gusto mo na bang, gusto mo na rin bang maalala yung dating ikaw?
Hindi po.
Ayaw mo na rin malaman. Pero gusto mong gumaling.
Opo.
Ang galing talaga ni Kuya Junjun. Ayan guys, positive lang talaga si Kuya Junjun, no? At uh, kung makikita natin yung improvement na paunti-unti, eh, nakakausap natin si Kuya Junjun sa pamamagitan ng uh, pag-inom niya, no, ng uh, gamot na nireseta sa kanya ng doktor para maliwanagan ang kanyang isipan at uh, manumbalik yung normal, no? Sa tingin mo, Kuya Junjun, okay, okay na rin naman, no? Okay na yung pag-iisip mo. Mabuti na.
Opo.
Basta kakain ka palagi na mabuti, ha? Ha?
Opo.
Opo. Ayan. <laughs>
Mahaba pa tatahakin ko.
Ano po?
Mahaba pa po tatahakin ko.
Maba, mahaba pa yung tatahakin mo.
Opo.
Para? Para gumaling ka.
Para maligtas ako.
Para maligtas ka. Very good si Kuya Junjun. Ang galing, guys. Ayan mga kababayan, no? Ah, nakakatuwa dahil ang nasa isip niya rin talaga is para gumaling siya. So marami pa palang gamot.
Opo.
Marami pa pong gamot ang iinumin.
Ay, pangkakanin bigas.
Marami pang <laughs> kakainin. Marami ka pa palang kakainin.
Opo.
Tsaka iinumin na gamot para gumaling.
Marami ka pang tatapong basura.
Marami pang itatapon. <laughs> Marami pa yung tatapong basura. Ang galing talaga ni Kuya Junjun. Apir tayo, Kuya Junjun. Apir. Yun. Ayan mga kababayan, paalam po. Ang saya-saya ni Kuya Junjun. No? Ayan. Bali, kinakausap lang natin sila uh, daily or hanggat uh, wala tayong ginagawa, no, nakikipagkwentuhan tayo kay Kuya Junjun. Uh, pero most of the time, mag-isa lang po siya, paikot-ikot dito sa loob ng shelter ni Daddy Frankie. At uh, malimit din na nakikita natin na tumatawa siya, no, sa kanyang mga pinapanood. Anong paborito mong panoorin, Kuya Junjun?
Pagkain po.
Pagkain. <laughs> Pati sa panonood, pagkain pa rin. Ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po. Update lang po natin kay Kuya Junjun or Jonathan Veloria.
Opo.
Ayun, update lang po kay Kuya Jonathan Veloria. Maraming maraming salamat po mga kababayan at God bless po sa ating lahat.